Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si Tito Manny Vlog na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Sa video pong ito ay makikita po natin na talagang si Kalingap Dan ay seryoso kay Joy Diwata. Ano po, at dito malalaman po natin kung ano po yung mga nagustuhan niya kay Joy Diwata. Papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ate Edna Vlog. Ganun din po si Jack Tapia at yung mga kasamahan ko sa Karepa na Kalingap Reactor Partner at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner, ano po, paki-suportahan din. At kung pwede, kapag tayo po ay nanonood ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganon, tayo po ay makatulong sa kanila at sa kanilang mga tinutulungan. Ito po yung video, no, na talagang dito ay galing sa puso ni Kalingap Dan ang kanyang mga sinasabi. At seryosong seryoso po siya. Papanoorin po natin yung video, no? At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Gusto kong, yan, basta gusto kitang na nakakasama. And masaya ako pagkasama ka. Bukod kasi sa maganda ka, Joy, habang nakikilala kita, talagang napatunayan ko na mabait ka talaga. Talagang hindi ako na-disappoint habang nakikilala kita paunti-unti. Eh, nakita ko yung sipag mo sa pag-aaral, yung kabutihan talaga ng puso mo. At syempre yung loyalty mo kay Insan, kay Kuya Val, basta sa lahat, simula umpisa hanggang ngayon, di ba? Talagang, <laughs> nandyan ka pa rin. Syempre sa sobrang daming nangyari sa Kalingap, sa una, di ba? Okay muna. And habang tumatagal, nagbabago yung ugali. Parang na mas nakikilala mo, pero ikaw, ikaw talaga yung Joy na nakilala namin simula una hanggang ngayon.
Talagang hindi umalis kahit na ang daming mga, di ba, ang daming masasama at masasakit na nangyari sa'yo. Eh sa atin, di ba, yung mga nabuo yung ating love team, ang dami din natin mga dinaanan na ano, mga taong ayaw, di ba? Pero ito, dito pa rin tayo ngayon na mas matibay. Mas tumitibay ba? Tingin mo? <laughs> Pero sa akin, mas naging matibay eh, yung ano eh, para sa akin. Kasi syempre, nalagpasan natin at ano, masaya naman tayo. Ikaw, masaya ka naman? Masaya ka? Masaya ka sa akin? <laughs> And dahil doon sa dami natin mga pinagdaanan, tapos magkarami naman tayo, di ba? Talagang kinaya natin, hindi ka bumitaw agad, di ba? Hindi ka naman bumitaw. Eh, hindi ko naman sina-crush na pala kita. <laughs> Yun na yung sagot sa tanong mo kanina. Kung bakit. Kasi, yun na. Gusto mo ulitin ko pa? <laughs> Ikaw, ano ba? Ano masasabi mo? Ang dami kong sinabi. <laughs>
Wala akong masabi.
Nakikinig sa, huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay, kasama ang Diyos na lumala. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang, lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay, Ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang.
Yun po, napanood po natin yung video, no? At dito nga po, ay seryosong seryoso itong si Kalingap Dan sa lahat ng kanyang sinasabi, ano po, na talagang makatotohanan ang sinasabi ni Kalingap Dan, ano? Kasi ang nagustuhan daw po niya kay Joy ay yung napakabait, ano? Bukod sa maganda, ay talagang masipag pa mag-aral at loyal po, ano, sa Kalingap, ano? Meron daw po kasi iba na tinutulungan ay nagbabago daw po ang ugali. Pero ito pong si Joy Diwata ay talagang wala pong pagbabago, ano? Nananatili po siyang nagpapakumbaba. Ay po, nakikita naman po natin, ano, kay Joy Diwata na talagang napakabait po niya, napakaganda at napakamarespeto, no, sa ibang tao, ano po, at higit sa lahat, siyempre, ay napaka mapagmahal sa kanyang pamilya. Ano po, kumbaga, itong si Diwata ay talagang maayos na napalaki ng kanyang magulang, ano, ng kanyang ina, sapagkat wala naman po siyang ama, ano po, na gagabay sa kanya. Kaya yung kanyang ina ang talagang naging ina at naging ama para sa kanila, ano po. At nakita natin na talagang si Joy Diwata ay maayos, ano po, maayos na bata itong si Joy Diwata. At yun na nga po, yun ang nagustuhan ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata, ano, yung pong pagiging maayos sa buhay. Ano po, at talagang ngayon ko lang nakita, no, na si Kalingap Dan ay ganun kaseryoso. Ano po, talagang seryosong seryoso ang kanyang mga sinasabi. Talagang galing po sa kanyang puso, ano, yung kanyang mga sinasabi. Ano po, at dumaan nga daw po sila sa napakaraming parang pagsubok, ano. Dati po, eh, dumaan po sila sa napakaraming basher. Ano? <laughs> Binabas po sila, ano, sila Kalingap Dan nung taga-kabila. Yung <laughs> dati niyang ka-love team, ano? Madalas ay yung mga fans doon ay binabas po sila. Ano po, kahit po dito sa mga binablog ko, yung mga nire-reactionan ko sa Danjoy ay talagang may mga nagko-comment na hindi magaganda. Ano, iwasan na po natin yan, yung mag-comment na hindi maganda. Kung ayaw nyo kila Danjoy, huwag po kayo manood. <laughs> Doon na lang po kayo sa Inyong sinusuportahan. Ano po, kasi matahimik naman po itong dalawa at talagang makikita po natin na bagay naman po silang dalawa. Ano, bagay na bagay. Kaya yun, ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog. Tito Manny Vlog. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabal.